Yo! Yan, <laughs> magandang magandang hapon po, no? Ayan, oh, umuulan, pero kunti lang. <laughs> Hindi masyadong kalakasan. Pero dahil sa umuulan, ano pagagawin natin, di ba? Di ba? Pupunta tayo dito. Ito. Ayan, o, di ba? Dito na tayo. <laughs> Dito tayo pumunta. Kaso, tumigil yung ulan. Hayop na yun. <laughs> Ando, no? Madilim, oh. Ay, nako. <laughs> Ayan, no, nag-aararo na sila ng ano. Doon banda may nag-aani ng pakwan. Yan, inaararo na nila dyan yung pakwan nila. Dito ganun din, oh. Yan, di ba? Dito yung ulap na. Wala na. <laughs> Yan, oh, ah, lipat tayo doon. Kasi doon ako nanggaling eh. <laughs> Ayop na ulan to. <laughs> Yan, punta tayo doon, ay maraming ibon doon kanina. Sa nag-aararo din eh, bibidyohan natin. Yan dyan, oh. Oh, di ba? Ganda ng kubo nila, oh. <laughs> Ay nako. Ayop na ulan to. Binasa niya lang ako ng konti tapos tumigil na. Yan, oh, daming ibon dyan, oh. Yan. Andala, tigil tayo dyan, oh. Tigil tayo dito. Yan, daming ibon, oh. Manood tayo. Mahirap pa yung daan dyan, oh, sa unahan. Hindi pa ko makakuan siguro kung kuan lang. Kung naka one hand lang. Ayan, dito tayo titigil muna. Ayan. O, di ba? Daming ibon, no? Dala, ah. Ayan. Oh. Ala. Hmm. Ah, maraming kangkong, oh. Halika, tingin tayo. Inararo yung kangkong. Yan, ang daming ibon, no? O, di ba? <laughs> Sarap pa. Hayop na ulan yun, tumigil. O, di ba? Hindi ko kasi nadala yung cellphone ko eh. Sabi ko maligo ako eh. Maganda ta sana to sa cellphone. Yan, ang daming ibon, no? Ah, sarap ah. <laughs> Ganda ng kanila. Oh. Mga kangkong, oh. Ayan na. Nag-ikan. Ulan, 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 ulan. <laughs> Ay, naku. Ito, maganda to sa kwan, oh. Sa sinigang, oh. Yan, oh, na klase ng kangkong. Ayan.
Di ba? Ang dami oh, hanggang doon oh. Puro kangkong po yan oh. Dito oh. Yan oh. Ito yung masarap sa sinigang oh. Yan. Kaso wala naman akong pang sigang doon. Babalik na lang tayo. Dito lang naman pala makakuha. Di ba? Itong klaseng kangkong, ito yung masarap din adubuhin kasi malambot po ito, no? Kumpara mo sa yung malalaking kangkong na kan, maganda rin adubuhin pero ito mas maganda ito kasi mas malambot. Yan oh. Hanggang doon oh, yung makapal na yan oh. Diyan oh. Kangkong po yan. <laughs> Nagpipila yung mga ibon sa likod ng traktor eh. Hindi kasi ma-zoom, isusum ko na lang siguro sa editing. Yan, tingnan natin. Yan. Di ba? Ganda sana yan dyan kung kan. Kaso pag lumapit ka dyan, lilipad rin naman yung mga ibon. Hanggang doon oh, may nagta-traktor doon oh. Ayan oh. <laughs> Pero ang mga tagak na yan, no, buwinas daw yan eh, buwinas daw yan sa mga pananim, no, lalo na sa mga palaisdaan. Kasi ah, sa mga palaisdaan minsan pati yung ano, pati yung ano ba yan, yung mga alaga nyo kinakain nila. Pero dito, no, sa mga taniman, mga kwan lang talaga yung kinakain nila dyan. Yung mga insekto. Yan, ano, dami nila ah. Diba? Ganito kaganda. Tapos ni kuan pa doon na kumukulog. Sana dito papunta eh. Kaso palayo pala. <laughs> Ayop na ulan na yun. Bina, ba, kuan niya lang ako. Akala ko ba naman uulan na talaga. Sandali po ah. Ayan, tara na. Alis tayo. Yeah, manood lang kayo dyan ah. Sarap ah. Uh, guminaw din yung hangin. Ito lagaw ta. <laughs> O, diba? Guminaw din yung hangin. Diyan banda, diyan kanina, bumaba ako sa kwan. Pero subukan lang natin, balik tayo doon ah. Hindi na tayo dadaan dyan sa may paaralan. Dito na lang. Bababa tayo dito.
Yan. Oh yeah. Hindi pa kasi dugtong tong kalsada sa kabila doon, no. Pagtawid mo sa box culvert, kuan na yung hindi tayo dadaan dito, dito tayo. Yan. Rough road. <laughs> Uy, daming kangkong dito, oh. Hanggang dito, oh. Ay nako. Dito lang pala mga kangkong na pan. Yan. At po, ah, hawakan ko muna. Yeah. Yan. Mahirap doon eh. Putol kasi yan dyan, no. Ah, putol. Pero may kuan din naman, pero mahirap na. Dito na tayo. Yan, sige pa, tuloy pa yung ayos nila. Tuloy-tuloy na. Shout out, shout out! <laughs> O, diba? Maganda na. Malawak. Dito ka. Yan. Malawak na daan. Maraming nagmumotor dito eh. Ganda kasi. Ano? Yung mga tanawin na ganito. Oh, kaganda. Di ba? Dito tayo parati tumitigil, oh. <laughs> Ah, ganyan kaganda, di ba? Mataas. Sa likod ko. Kasi medyo nasa bangin na tayo. Tapos pababa naman yan dito. Yan. Tinatanggal pa nila yung sa mga gilid na mga lupa, oh, para mas lalong maging ganito kalawak. Sa ba, ba, parang malapit na daw ito matapos. Malaang sa kabila doon, tuloy-tuloy din yung kanila eh, yung gawa nila hanggang sa madugtong tong dalawang daan na to. Yan. Hanggang dyan, oh. Hanggang sa madugtong yung, di ba dati putol pa yan dyan? Ang inuuna nila doon sa kabila, banda no, doon. Para pag ikuha nila, magdudugtong na lang sila dyan sa paano, sa irigasyon. Ah, di ba? Labas na tayo. Saan tayo lalabas?
Dito siguro, no? Ah, dito na lang para malapit lang. <laughs> Dito tayo. Dito tayo lalabas. Highway. Dahil wala din naman, hindi rin naman umulan, hindi uuwi tayo. <laughs> Palpak. Palpak to palpak. Akala ko makaligo na sa ulan eh. <laughs> Paglabas ko kanina, umambo na lang tapos tumigil na pagdating ko sa gasolinahan. Tuloy-tuloy sila. <laughs> Walang kwenta. Ay, nako. Pero lumamig, maganda lang, eh, lumamig lang yung panahon. Kanina, napakalinsangan po. Grabe. Buti ngayon, umulan. Ba, ano ba yan, yung dumilim lang po, no, dumilim. Daming mga mangga. Naging makulimlim lang kaya't lumamig yung simoy ng hangin. Yeah. <laughs> Ay, bisit na ulan po. Nabiktima ako, na-prank ako, na-prank. Na-prank ako ng ulan. O, di ba? Ganda dito. Dito malamig na banda, oh. Puro kahoy kasi, oh. Ano, ang lalaki ng mga puno ng mahogani. Dito kaya tayo lalabas. Sige. <laughs> Hindi tayo dadaan sa highway, ah. Hindi tayo dadaan sa highway. <laughs> Pamamahay po yan dito. Dating railway. Dating railway po yan dito. No? Kaso, Dating release ng train na pinagkukuha yung mga release at pinagkikilo. Pinagbibinta. Yan. Pinagbibinta po yung mga release ng train dyan, no? Kinuha ng mga tao at saka binibinta nila. Yan. Yung labas natin dyan, dyan no, sa kanto na yan. Paano po yan dyan? Yung ano ba yan? Yung papunta na sa paaralan sa pinaghapunan namin, no? Nung naghapunan kami ng karawan ni Joseph, dito na po yan. Yan. Highway na po yan dyan sa kabila. Yun. Mga alternative route. Ganda ng motor. Mga alternative route kapag may L T O sa highway. <laughs> Nina's Unlimited Rice. O, di ba? Pero dito kami sa Raax dati kumain. Yon yung mga daan, no? Mga daan ng mga walang lisensya. <laughs> Kapag may L T O. <laughs> Ah, di ba? Nakapag-ikot tayo. Nang dahil sa prank ng ulan, nakapag-ikot tayo. Ah, di ba? Dito na tayo sa elementary school. Elementary school. Rizal Elementary School. Ayan o. Rizal Elementary School. We love Rizal.
Diba? Tapos, sa likod niyan, yung Pototan Pilot Elementary School naman. Isang elementary school din. Tapos tayo, dito na tayo sa pinakadelikadong kanto. Yan. Maraming nadali dito. At tayo'y uuwi na. <laughs> Diyos mio, Marimar. <laughs> Sabi ko noon, hindi gali. Oh, kita mabasa pa yung daan dito. <laughs> May nagsige oran visit. <laughs> Ayan, dito na tayo. Tama si Bogs. Oh, basa pa yo. Basa pa dito. Tama si Bogs eh. <laughs> Kasi kan eh, hindi natuloy yung ulan eh. <laughs> Yan. Oh. Tapos kanina yung ginawa ko, naglinis ako, hindi ko pa natapos. Oh. Yan. Naglinis ako ng bahay, ng kusina. Ay, yan ako. Yan. O, di ba? Luminis. Nawala yung mga dumi dito. <laughs> Pero yung mga hugasin, no? Ngayon lang yan. O, naglinis yung sahig. Yun yung ginawa ko kanina. <laughs> Eh! Eh, mahayop na <laughs> mga aso ko. Napakakulit mo talaga, ha. Ayan. So mga busing, hanggang dito na lang at maraming maraming salamat po sa inyong lahat, no. Hindi natuloy ang ulan, hindi tayo nakaligo, kaya umuwi na lang tayo. Ayan, shout out, shout out sa inyong lahat. Bye! Love you all!